Minsan ba ay gusto mong gumawa ng makabuluhang bagay sa buhay mo? Pero kapag iniisip mo kung paano mo ito maaabot, natatabunan ka ng mga tanong at hindi mo na alam kung anong gagawin? Bigla nawawala ang gana mo at ang araw-araw na ginagawa mo ay mag-scroll na lang sa phone mo. Nais mong magkaroon ng mas makulay at mas may kabuluhang buhay. Parang stuck ka at hindi mo alam kung anong gagawin. Mukhang nahihirapan ka sa pagpapalakas ng loob. Pero paano kung sabihin ko sa iyo na may simpleng solusyon dito? Si Dr. Edwin Locke at Dr. Gary Latham ay naglaan ng 30 taon ng kanilang buhay para pag-aralan ang goal setting at motivation. Gumawa sila ng isang teorya na tinatawag na goal setting theory na may mga patakaran kung paano tayo manatiling motivated at makamit ang ating mga layunin. Sa madaling salita, kapag nag-set tayo ng mga layunin na malinaw at mahirap, pero hindi masyadong mahirap at nakakakuha tayo ng tamang feedback, ito ay makakatulong upang manatili tayong motivated at mas malaki ang tsansang magtagumpay. Maganda ito, di ba? Pero baka sabihin mo, hindi ko alam kung paano ko sisimulan. Huwag mag-alala. Narito ang mga tips na makakatulong sa iyo para magpatuloy at maging masaya at matagumpay. Tip 1, isulat mo. Subukan natin ito. Kumuha ng papel at lapis, magtakda ng timer ng 5 minuto at isulat ang mga sagot sa mga tanong na ito. Ano ang gusto kong makamit sa buhay ko? Anong pagbabago ang gusto kong makita sa mundo? Huwag masyadong mag-isip, hayaan mong magdala ka ng iyong mga pakiramdam at magsulat lang. Makakatulong ang ganitong exercise para malaman mo kung ano ang pinakamahalaga sa buhay mo. Gusto mo ba ng kasikatan at pera? O gusto mo bang matulungan ang ibang tao? Ano ang mga pagpapahalaga mo sa buhay? Sa isang podcast ni Andrew Huberman, sinabi niya na mahalaga ang pagkilala sa iyong mga pagpapahalaga at pagtutok dito sa iyong mga layunin. Kapag ang mga layunin natin ay tumutugma sa ating mga pagpapahalaga, mas may pakiramdam tayo ng layunin at direksyon. Kapag may layunin tayo at mahal natin ito, mas madali tayong magiging motivated at mag-focus sa ating mga gawain. Tip 2, gamitin ang SMART. Noong 1990, inilathala nina Locke at Latham ang kanilang trabaho tungkol sa goal setting at task performance. Tinukoy nila ang 5 bagay na kailangan sa matagumpay na goal setting. Para madaling tandaan, gamitin natin ang acronym na SMART, Specific, Measurable, Acceptable, Realistic, Time-Bound. Tignan natin ito. Halimbawa, gusto mong maging isang Olympian at mangyari ito sa pamamagitan ng pagiging isang propesyonal na atleta at maganda ang kondisyon ng katawan. Paano mo gagamitin ang SMART?
Imbes na magtakda ka ng layuning maging fit, mas mainam na maging realistic o makatotohanan. Halimbawa, magsimula kang mag-jogging ng 30 minuto tatlong beses sa isang linggo. Makikita mo kung gaano kalayo ang kayang takbuhin sa 30 minuto at maaari mong subukang magpatuloy ng oras sa susunod na linggo. Magtakda ng mga bagong layunin at sundan ang iyong progreso. Dahil dito, naging S, is specific, M, measurable, R, realistic, at T, time-bound na ang iyong layunin. Ngunit paano naman ang AR para sa acceptable? Kailangan ang mga layunin ay tumutugma sa iyong mga pagpapahalaga. Kaya kahit mahirap minsan, tandaan mo na ginagawa mo ito dahil mahalaga ito sa iyo. Tip number 3, mag-focus sa proseso, hindi sa resulta. Si Vincent van Gogh ay kilala bilang isang mahusay na pintor pero hindi siya naging sikat habang buhay pa siya. Paano siya naging motivated kahit hindi siya nakatanggap ng anumang tagumpay? Simple lang, dahil siya ay nag-focus sa proseso at hindi sa resulta. Mahilig siya magpinta dahil gusto niyang ipahayag ang kanyang mga nararamdaman at pananaw, hindi dahil gusto niyang maging sikat. Kaya, tandaan na mag-focus sa iyong mga layunin at mag-enjoy sa bawat hakbang ng proseso. I-breakdown ang mga layunin mo sa mas maliliit na hakbang at i-celebrate ang bawat tagumpay. Kahit mahirap, huwag mawala ng pag-asa. Tulad ng sinabi ni Henry David Thoreau, ang tagumpay ay dumarating sa mga hindi ito hinahanap.